Ayun, umakyat ang ano.
Ay, maganda. Ay, maganda yung ilahok dito.
Makagat. Balian.
Ito na pala yung part 2 ng ating pag-akyat dito sa bundok ng Atimonan, Quezon sa Manggalayan.
Yun, nahuli.
Hindi tayo nakapagdala na.
Ito yung part na nanguhuli na kami ng hipon ng aking mga bilas.
Ayun, oh. Ayun, oh, pala, oh.
Yung palaon.
Dito pala nakasalalay yung tanghalian namin, kaya dapat sipagan namin.
Kalapay. Ay, may nag-.
At hihingi lang kami ng konting pangulam sa inang kalikasan natin.
Kalapay. Ayun, kalapay.
Kuha, este.
Eh, may ano.
Tanggalin mo, daddy.
May bukol yung kalapay.
Oo. Yan yung mabilis.
Ang kalapay nga pala ay isang uri ng alimango.
Ibon na kalapay na mahuli ko.
At sila ay sobrang liit lang at dito siya naninirahan sa bundok sa may Atimonan, Quezon.
Uy, may ano ito. Kukuha na akong plastic. Hindi tayo nagdala ng cutter.
Dito lang daw yan makikita.
Dito lang nahuhuli. Ayos ah.
Hindi lang nahuhuli sa ganyan.
At masarap siya pag pinirito mo o hinalok mo sa pinais.
Oh, may kalabay na.
Kalapay.
Okay, sana walang butas ito. Yan, may butas.
Buhay ko yung kalapay. Ano yun? Ano yung sima niya?
Hmm?
Parang sipit.
Sipit.
May sipit pala yun.
Oo. Ito na, ito. Taktakay din eh.
Okay. Kalapay. Ayan, tabi po.
Ayun, sambitin mo dyan.
Kuha lang po kami ng pang-ulam namin.
O, dyan, o, sa ilalim niya. Yun, ano yung pa-STO.
Yun, kalapay.
Ayun, o, ayun, o, ayun.
Kalapay!
Dali.
At ang tawag nga pala nila sa mga hipon na maliliit na nakukuha dito sa bundok ng
Ikaw mo, dali na.
Yung kalapay.
Ayan.
Atimonan, Quezon ay opta.
Hindi, kailangan.
Ano yung may hipon dito?
Na ang tawag naman sa amin
Maliit.
Natalon.
sa aming probinsya ay alamang.
Maliit na tubig lang.
Yan, hindi na siya na, ano.
Nalaki pa yan.
Ang dami din eh.
Kalapay.
Ano, ito po, may kalapay. O, yung kalapay na original. O, yan o, yan o.
Saan?
Ayan o, yan o, yan o, yan o. Oh.
Oh, kinamay lang.
Ay, dali, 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 dali.
Ah. Ayun, yun, yun.
Dali, dali.
<laughs>
Oh, yes.
Naninipit ata.
Naninipit yun.
Na-amaze lang ako dito sa bundok na Atimonan, Quezon na paano nakakapunta yung mga hipon o mga lungos na tinatawag nila at mga alimango na maliliit na tinatawag nilang kalapay. Paano sila nakakaakyat dito sa bundok? Kumbaga, ito ay isang ilog lamang at may konting tubig. Pag tag-araw ay kaunting tubig lang ang natitira, pag tag-ulan naman ay madaming tubig na lumalabas.
Dito pala tayo makadami.
At nakaka-amaze na meron mga isda na naninirahan dito. At nakakahuli rin kami ng dalag. Pero hindi namin kinukuha kasi maliliit pa sila. At meron din mga biya. At iniiwan na lang namin. Ang target talaga namin makuha ay mga opta, lungos at kalapay. At yung mga suso na nakukuha din namin dito.
Mamaya isang tonelada ang huli niya. 1,000 kilo na hipon. Let's go.
Andito, ganito talaga, madilim no.
Alam mo ba, nung oras na nanguhuli kami niyan ay alas 10 na ng umaga.
Parang gabi.
Yung mga ganang oras ay sobrang init na. Pero dito sa Manggalayan, Quezon, hindi mo ramdam dahil sa sobrang dami ng mga puno.
Tago.
At ang hangin dito ay preskong-presko, malamig, hindi mainit.
Minsan kasi nilalaso nila dito, kaya ganito, kaya hindi nakalalaki ang mga hipon.
Ba't naman? Pag nanghuhuli sila dito, nilalason nila para maglabasan.
Oo, labasan yan.
Kawawa naman mga hipon.
Yung mga kuskus na sinasabi. Nilalaso nila. Kaya ang mga hipon ay hindi.
Sa panahon ngayon na tag-araw, kakaunti lang yung mga hipon at hindi season.
Ang laki.
Pag tag-ulan naman, sobrang dami ng hipon at kalapay at mga suso.
Yun, kalalaki.
So ngayon ay tiyaga-tiyaga lang kami sa pagkuha at makakaipon din kami ng aming pangulam mamayang tanghali.
Pagtulos sa fish pond. Ah, oo. Pag naihian ka niya sa mata, bulag.
Oo.
Nga, try nga natin.
Hindi ko na yung Calvin eh. Ito ang daming galabay dito malungkot.
Takot to.
At sa wakas, nakahuli na kami ng lungos.
Wala,
Medyo nakahuli kami, dalawa lang. Pero at least meron.
tago na.
Pero pag season talaga, sobrang mananawa ka sa mga hipon na to.
Oo, ito lang.
Nung last na uwi ko, natikman ko na to. Hindi ko lang nabidyohan. Ang sarap ng laman niya. Kahit yung ulo niya, malaman.
Ang lungos.
Alam nyo ba ang lasa? Para siyang alimango na may aligi.
Yung lalagyan mo.
At yung laman niya talagang masarap.
Mama, ayan. Lungos. Ganun pag lumaki.
Lungos yung malaking hipon. Iba itsura, no?
Oo, matigas ang balat no.
Parang alupian. Nakakadalawang suso na kami. Isang suso na lang daw para tatlong suso. Kukuha na si Kuya Russell ng ubod. Pagkasipsip ko, sisipsipin ni Kuya Russell. Tapos si Ate Mea. <laughs> Tatatlo eh. <laughs> Tipid-tipid daw.
Dito.
Hipon gubat.
Lungos din.
Anong tawag dyan?
Lungos.
Lungos.
Yun nga yung
Hipon.
Yan pala ang itsura ng
maamong hipon.
Parang ano?
lungos na hipon. Para siyang alupihan
Parang pula.
Pero masarap yan pag niluto mo yan, yung mapula yung sa ulo.
na kulay pula at may kulay itim.
Parang lungos.
Pero pag niluto mo o ginataan mo o pinirito mo lang ay sobrang sarap na.
Dito pala maraming lungos isda. Kaya pala kasi yung mga bato.
Pati yung katawan niya may laman. Pati ulo niya may laman. Yun lang pagkakaiba nila sa hipon.
Apat na.
Isa na tayo.
Tag-iisang sipsip na.
Sa hipon kasi yung ulo walang masyadong laman.
Ito yung sa natin.
Dito sa lungos, lahat ng katawan niya pag binalatan mo, pati ang ulo may laman.
Saan?
Malapit daw yung ano, talon.
Ay, lungos. Ito yun.
Ba, nasan na ba kami?
Ito yung lungos eh. Malaki na.
Layo na namin.
Ha?
Yun o, madami na. Pero malayo yung aming napuntahan bago namin naparami. Sige, Ate Mayan, okay na ito. Pakawalan na natin. <laughs> Ano, pakawalan na natin. Nakarami na tayo eh. Oh.
Wala na.
Umakyat pa si Kuya Russell doon sa taas. Na doon pa siya sa taas. Baba na kami. Pababa na rin siya. Kami paatras kasi baka mamaya hindi yun si Kuya Russell eh. Baka sakaling kami dalawa. <laughs> Baka iba na pala yun. Naganyang tao.
Wala na.
<laughs> Nawala eh.
Bahala ka.
Hmm. Tara, paatras tayo. Baka bigla tayong sakalin. Teka lang. Hanggang dyan ka lang. Ano anniversary nyo? <laughs> Baka hindi ikaw yan. <laughs> Ano anniversary nyo dalawa?
Sabi ni August
August, tama ba? Tama ba?
October kaya.
O, patay ka. <laughs> Baka naganyang tao ka lang. <laughs> Baka sakalin mo kaming dalawa.
Sabi niya ni Kapitan, baka hindi nasagot, baka tayo sakalin.
<laughs> Ano ba yun? Ah, suso. Ganito.
Ilan, isa lang ako.
Daming-daming apda ron.
Ha?
Nakababad yung pa ako ron sa talon na eh.
Pabalik na kami sa lambat namin. Ang aming pag-asa. Pero madami na kami nakuha. Oh. Yun, no? Panggata. Dami na lang sabaw. Parang walang huli. Ayun, malaki huli. Oh. May isda. Ayos yan. May malaking isda. Huwag natin bugawin. Russell, dito ka. Doon ako sa kabila.
Hindi mo, baka
Yun, dami na yung huli oh. Dahon. <laughs> Walang hipon.
hindi nasa bato.
Walang apda.
Ano ba naman yan?
Nasa bato ang hipon. Wala doon.
Ah, walang hipon.
Pagpagan mo na
Ang ganda ng bitag natin.
Yun, ayun, isda, ito.
Yun. Sabi ko sa iyo eh.
Ito pa oh.
Mabaamo siya.
Mga amo no. Yun pa ba?
Hindi kagaya na isa yung hipong gubat, nakaslot eh.
Wala, amo.
Oh. Ito pa, una, ito pa, oh.
Hindi mo na,
Ayan, nag ano na.
hindi mo na natakbo.
Ang tawag ito yun. Ang tawag ng ganun kala.
Walang kabayo.
Para sa bato.
Alam na ang daan pa uwi. Oh. Ang laking bagay ng kabayo.
Ay, pwede rin maglakad.
No? Bigat nun.
Sabi ko, mapahinga. <laughs>
Tabi tayo at may dadaan na sasakyan. May dadaan ng sasakyan.
Ang dami ng hangga. Ang gabay.
Ang laki.
Ang dami kita.
Ang lakas ng kabayo.
Ang dami.
Magaling. Baglasan. Layo eh. Magkano na yung ganyang kalaking kabayo, pare?
Yan, pahingi ako.
Okay.
Gagatong na.
Saan tayo dito?
Ano, gagatong ka na?
Hindi.
Dami. Hindi rin tinapay. Dami na rin uli yung ba.
Ang aking agimat.
Giant turtle, Jacob Bukay.
Agimat.
Giant turtle.
Ah. Ano natin ang ating nakuha.
Keeper, mama. Give mama a kiss. Oh, mother turtle, mother turtle.
Uy! <laughs>
Turtle.
Sayang yun.
Ay, gatang na.
Sino Ayun, umakit ang ano.
Ay, maganda.
So baka
Ay, maganda yung ilahok dito.
Baka makagatin. Bali.